Naisip mo na ba kung bakit parang wala ka sa lugar kapag pumupunta ka sa ilang lugar? Gusto mong gawin ang ginagawa ng iyong mga kapantay, ngunit hindi mo magawa ang iyong sarili. Nakaramdam ka ng awkward sa paligid ng ilang tao, at hindi mo lang alam kung bakit. Ito ay maaaring nakakabigo dahil hindi ka maaaring magkasya sa lahat ng dako at sa bawat sitwasyon. Sa video na ito, mauunawaan mo kung bakit hindi ka magkasya kahit saan at kung bakit hindi mo kailangang pilitin ang iyong sarili na magkasya. Ito ay tulad ng pagpilit ng butiki na gumapang at pumulupot na parang ahas. Ang pakiramdam na parang hindi ka kabilang sa ilang partikular na sitwasyon ay isang magandang senyales. Sabi ng Biblia sa dalawa Corinthians, anim oras labimpito minuto, kaya't magsialis kayo sa kanila at humiwalay kayo, sabi ng Panginoon. Huwag kayong humipo ng maruming bagay, at tatanggapin ko kayo. Nakikita mo ba na tinawag ka ng Diyos na maging hiwalay at iba? Ang pagkakaibang iyon ang dahilan kung bakit hindi ka nababagay, at hanggat gusto mong manatili sa Diyos, dapat kang manatiling hiwalay at naiiba. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa ito dati. Salamat! Narito ang pitong dahilan kung bakit hindi ka nababagay kahit saan. Number isa. Hindi ka taga-sanlibutan. Nakarating na ba kayo sa isang lugar kung saan nakilala mo ang mga taong may iba't ibang kultura, wika, at paniniwala? Naalala mo ba ang mga naramdaman mo sa buong pananatili mo sa kanila? Naranasan mo ang patuloy na pagkabigla sa kultura, araw-araw na nakakaharap ang mga hindi maarok na aspeto ng kanilang pamumuhay at nahihirapan sa pagkain na hindi mo man lang lunukin, kahit na paborito nila ito. Kahit na sinubukan mong makisama, pag-aralan ang kanilang pamumuhay, at gayahin ang kanilang mga paraan upang hindi ka mapansin, hindi mo pa rin magawa. Kahit na nakasuot ng tulad nila, madaling makilala ka ng mga tao bilang isang dayuhan at magtanong tungkol sa iyong pinagmulan. Sa kabila ng iyong mga pagsisikap na magkasya, maliwanag na hindi ka taga roon, at lahat ng tungkol sa iyo ay ibinigay ito. Katulad nito, bilang isang Kristiyano sa mundo, binibigyang diin ng Biblia na hindi ka taga-sanlibutan. Dahil hindi ka taga-mundo, ang mga paraan, sistema, paniniwala, at lahat ng bagay na likas sa mundo ay mag-iiba sa kung sino ka. Ito ang dahilan kung bakit hindi ka maaaring magkasya nang walang putol sa mundo. Karamihan sa mga bagay na itinuturing ng mga tao sa mundo na kasya-siya o normal ay mga aksyon na hindi mo kayang gawin. Kadalasan kapag nakikipag-ugnayan ka sa kanila, nahihirapan kang makiayon sa kanilang bulgar na pananalita, estilo ng komunikasyon, at sa mga lugar na madalas nilang puntahan. Ang sabi sa Juan labinlima oras labinsiyam minuto, kung kayo'y kabilang sa sanlibutan, ibigin kayo nito na para sa kanila.
Sa katunayan, hindi kayo sa sanlibutan, ngunit pinili ko kayo mula sa sanlibutan. Kaya't ang sanlibutan ay napopoot. Ikaw. Ang mga aktibidad na nagdudulot ng kagalakan at kasiyahan sa iyo ay maaaring mukhang kakaiba o nakakainis sa kanila, at kabaliktaran. Ang mga bagay na sa tingin nila ay kasya-siya ay maaaring sumalungat sa iyong mga paniniwala. Ang malaking kaibahan na ito ang dahilan kung bakit hinihikayat ka ng Biblia na lumabas at maging hiwalay. Ang pagsisikap na magkasya ay maaari lamang magresulta sa pananakit ng sarili. Hindi ka taga-sanlibutan, at sa makatuwid ang pagsisikap na umayon sa mundo ay isang pagsisikap na nakatakdang mabigo. Number dalawa. Nagbago ka na. Nakapunta ka na ba sa isang palaruan, kasama ang iyong anak, at sinubukang laruin ang mga larong nilalaro nila? Naaalala mo ba kung gaano kahirap para sa iyo na ipasok ang iyong buong katawan sa mga butas, upuan, o mga pad ng laro? Iyon ay dahil hindi sila ginawa para sa iyo. Ang mga laro ay dinisenyo para sa mga bata. Hindi ka na bata, nalampasan mo na ang mga larong iyon at hindi na kasya. Ito ay katulad ng iyong buhay kapag ikaw ay naging isang Kristiyano at determinadong mamuhay para sa Diyos. Maaaring mayroon kang mga kaibigan na hindi katulad ng iyong pananampalataya. Hindi ka nababagay sa mga kaibigang iyon, at hindi lang sa kanila, ngunit nasusumpungan mo ang iyong sarili na awkward sa maraming lupon na nakasanayan mo noon. Iyon ay dahil ang pagbabagong nangyari sa loob mo ay nagpaiba sa iyo. Maaaring mayroon kang mga kaibigan na mananampalataya, ngunit hindi ka na nababagay sa kanilang lupon. Lumaki ka ng husto na ang pagsisikap na magkasya ay tulad ng pagsusuot ng iyong soccer boots mula sa middle school. Dapat mong maunawaan ito bilang bahagi ng buhay at huwag hayaang masaktan ka kapag lumipat ka mula sa ilang mga asosasyon na kumikita sa iyo sa nakaraan. Tulad ng sa panahon ng pagkawala ng iyong asawa at ngayon ay nakahanap ka ng iba at sinusubukan mong bumuo ng isang pamilya kasama ang taong iyon. Maaaring hindi na gaanong kapaki-pakinabang ang nakaraang samahan at dapat kang matutong bumitaw. Tanggapin na nagbabago ka at huwag pilitin ang mga tao mula sa iyong nakaraan patungo sa iyong hinaharap. Alamin na hindi mo kailangang makibagay sa mga tao dahil lang sa nakilala mo sila sa buong buhay mo. Huwag hayaang pigilan ka ng mga sentimiento sa pag-move on. Number tatlo. Iba ang hinahabol mo. Madalas na nakukuha ng mga tao ang kanilang pagkakakilanlan mula sa kanilang mga trabaho, titulo, hitsura, o mga nagawa, na tinutukoy ang kanilang sarili batay sa mga pamantayang itinakda ng mundo at pinagtibay ang mga tatak na ipinagkaloob sa kanila.
Gayunpaman, bilang isang Kristiyano, ang iyong pagkakakilanlan ay naiiba. Tinawag ka ng Diyos na kanyang anak, at natagpuan mo ang iyong pagkakakilanlan sa Kanya. Ikaw ay Kanya. Ang kakaibang pagkakakilanlan na ito ay nagbubukod sa iyo, na ginagawang mahirap na umangkop sa mga hindi kumikilala o naniniwala sa kanilang tunay na kakanyahan, sa halip ay umaasa sa mga pamantayan ng lipunan. Ang ilang mga tao ay gumagamit ng mga panlabas na salik gaya ng damit, mga bag ng taga-disenyo, bahay, at mga sasakyan upang masukat ang kanilang halaga. Ginugugol nila ang kanilang oras at mga mapagkukunan sa pagsisikap na makuha ang mga bagay na iyon upang makita ng mundo na sila ay matagumpay. Mahalagang tanungin kung gusto mong sumunod sa mga pamantayang ito kapag hinihikayat ka ng Biblia na mag-ipon ng mga kayamanan sa langit kung saan hindi ito masisira ng mga magnanakaw o gamo-gamo. Sa The Sermon on the Mount, itinuro ni Jesus na ang mga tao ay madalas na nag-aalala tungkol sa kung ano ang kanilang kakainin at inumin, katulad ng mga hindi nakakakilala sa Kanya. Itinuro niya na kung nag-aalala ka tungkol sa parehong mga bagay at naghahanap ng parehong mga hangarin tulad ng mga hindi nakakakilala sa Kanya, kung gayon paano ka naiiba sa kanila. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng paghahanap muna sa kaharian ng Diyos at sa Kanyang katuwiran. Kung ang iyong hangarin ay nakasentro sa kaharian, hindi mo hahabulin ang parehong mga bagay tulad ng mga naghahanap ng katanyagan, kayamanan, titulo, at iba pang makamundong pagnanasa. Sa pamamagitan ng hindi paghahanap sa parehong mga bagay, natural na hindi ka pupunta sa parehong direksyon. Maaari itong magresulta sa pagiging may label na boring, kakaiba, o sobrang relihiyoso, ngunit hindi ka tinukoy ng mga pangalang iyon. Ang iyong tunay na pagkakakilanlan ay kay Kristo, at siya ang nagtatakda ng iyong halaga. Sa makatuwid, hindi na kailangang subukang umangkop sa isang pagkakakilanlan sa labas ng kung ano ang tawag sa iyo ni Kristo. Nangangahulugan ang paghawak sa iyong pagkakakilanlan kay Kristo na hindi ka aayon sa mga pamantayan at pagkakakilanlan ng mundo. Numero apat. Ang iyong buhay ay para sa Diyos, hindi sa iba. Itinuturo ng Biblia na anuman ang iyong ginagawa, sa salita man o sa gawa, ay dapat gawin para sa ikaluluwalhati ng Diyos. Ang Galatia isa oras sampu minuto ay naglalagay ng isang mahalagang tanong, sinisikap ko ba ngayon na makuha ang pagsang-ayon ng mga tao o ng Diyos? O sinusubukan kong bigyang kasiyahan ang mga tao? Kung sinusubukan ko pa ring bigyang kasiyahan ang mga tao, hindi ako magiging lingkod ni Kristo. Kapag ang iyong pangunahing layunin ay pasayahin ang mga tao, ang iyong focus ay lumalayo sa Diyos, at maaaring hindi matupad ng iyong buhay ang layunin nitong pasayahin siya.
Ngunit kapag nabubuhay ka upang palugdan ang Diyos, hindi ka nababagay sa lahat ng dako. Kaya naman hindi ka nababagay sa mga taong walang nakikitang mali sa panloloko sa iba, pagmumura sa mga tao, o paggawa ng mga maling bagay. Hindi ka babagay sa cycle ng mga taong makasarili o taong pleasers. Ang Diyos ang magiging ubod ng iyong buhay, at ang iyong sukdulang hangarin ay mapasaya siya. Dahil napakataas ng itinakda ng Diyos, ang iyong pang-araw-araw na buhay ay magiging abala na hindi ka magkakaroon ng oras upang magkasya sa lahat ng dako. Mga minamahal, buong tiwala na ipagpatuloy ang iyong paghahangad sa Diyos at huwag subukang ibaba ang pamantayan. Number lima. Hindi iyon ang dapat mong puntahan. Tinawag ng Diyos si Abraham mula sa bahay at kamag-anak ng kanyang ama dahil kailangan niya itong nasa ibang lugar upang matupad ang kanyang kapalaran. Kung nanatili si Abraham, hindi siya magiging angkop sa paraan ng pamumuhay ng mga tao, kahit na doon siya isinilang. Na out of place sana siya. Sa katulad na paraan, maaaring tawagin ka ng Diyos palabas ng iyong bansa, pamilya, o kapaligiran. Maaaring naisin ka niyang ipadala sa ibang lugar upang matupad ang iyong kapalaran, na maaaring dahilan kung bakit sa tingin mo ay hindi ka nararapat kung nasaan ka. Maaaring mayroon kang pananabik para sa isang lugar na hindi mo alam, at lahat ng bagay sa iyo ay maaaring naghahangad ng ibang kapaligiran. Ipinapaliwanag nito kung bakit ka nag-disconnect mula sa iyong kasalukuyang kapaligiran, at kahit gaano mo subukang umangkop, nakakaramdam ka pa rin ng awkward at wala sa lugar. Kailangan mong tandaan ang bawat sandali na nararamdaman mong wala sa lugar, at pagkatapos ay gumugol ng oras sa pagdarasal sa Diyos tungkol sa iyong nararamdaman. Humingi ng kalinawan sa kung ano ang nais ng Diyos na gawin mo at kung saan kanya gustong pumunta. Kapag malinaw na ang tungkol doon, kumilos ayon sa kanyang mga tagubilin. Ang pagtitiwala sa patnubay ng Diyos ay magdadala sa iyo sa lugar kung saan mo matutupad ang iyong kapalaran. Numero anim. Hindi mo pa nahahanap ang iyong tribo. Ang isa pang dahilan kung bakit sa tingin mo ay hindi ka nababagay kahit saan ay dahil baka sinusubukan mong makibagay sa mga maling tao. Ang ilang mga individual ay nagbabahagi ng iyong mga halaga, paniniwala, at pananampalataya, at kung kanino ka makakakonekta sa mas malalim na antas. Ang mga taong ito ay parang tahanan mo, kung saan maaari kang maging mahina hangga't maaari. Sila ang iyong tribo. Ang pagtatangka na bumuo ng parehong koneksyon sa kaluluwa sa iba sa labas ng iyong tribo ay maaari lamang magpahirap sa iyo. Ito ay maaaring humantong sa pressure na baguhin ang iyong sarili para lamang makakuha ng pagtanggap.
Kung palagi mong kailangan na magpakita ng perpektong harapan, sugpuin ang iyong tunay na emosyon, at hindi mo maipahayag ang iyong sarili na tunay na nabibilang, ito ay isang senyales na maaaring hindi ka kabilang doon. Sa halip na subukang makibagay sa maling tribo, mapanalanging hanapin at kumonekta sa iyong tunay na tribo. Tatanggapin ka ng mga taong ito kung sino ka, na magbibigay daan sa iyong maging tunay at magkaroon ng pakiramdam ng pagiging kabilang ng hindi na kompromiso ang iyong pagkakakilanlan. Number pito. Kasi hindi mo kaya. Ang pangunahing dahilan kung bakit hindi ka maaaring magkasya kahit saan ay dahil hindi mo sinadya. Hindi ka bahagi ng mundo o na-save upang magkasya, kaya hindi mo lang likas na gawin ito. Ang isang leon ay hindi nais na magkasya sa mga pusa. Nalinlang ng dyablo ang marami sa paniniwalang ang pag-angkop ay mahalaga. Dahil dito, ang mga tao ay madalas na nagsisikap na umayon saan man nila mahanap ang kanilang sarili. Napansin mo na ba kung bakit medyo madaling panindigan ang katotohanan at panindigan ang iyong mga paniniwala kapag kasama mo ang mga taong katulad ng pag-iisip? Gayunpaman, lalong nagiging mahirap na panatilihin ang pamumuhay na yon kapag kasama mo ang mga tao sa labas ng iyong sistema ng paniniwala. Ang pakiramdam ng awkward para sa pagsasalita ng mahina, pagbibihis ng disente, paghihintay ng iyong turn, o pangangasiwa sa mga pampublikong pag-aari ng may pag-iingat ay nagreresulta mula sa panloob na kasinungalingan na nababagay sa iyong pangunahing layunin sa Earth. Hindi ka iniligtas ng Diyos para magkasya ka, iniligtas ka niya para ilabas ka at ihiwalay ka sa mga makamundong pamantayan at inaasahan. Ang pagtanggap sa katotohanang ito ay magpapalaya sa iyo mula sa panggigipit na umayon at hahayaan kang mamuhay ng naaayon sa layunin ng Diyos para sa iyong buhay. Kaya kahit anong pilit mo, hindi ka makakasama at hindi ka makakasama. Sa halip na subukang makibagay, yakapin ang iyong mga pagkakaiba at pagiging natatangi, at i-deploy ito ng positibo upang ipalaganap ang Ebanghelyo ni Kristo. Walang masama kung magbihis, magmukhang cool, mabango, magkaroon ng maayos na buhok, at magsuot ng tamang pantalon. Gayunpaman, kung ginagawa mo iyon para lamang magkasya, at para tanggapin ka ng mga tao o hindi ka kilalanin bilang isang Kristiyano, nawawala ka sa punto. Nais ng Diyos na gumawa ng isang pahayag sa iyong buhay, upang gawin kang iba hangga't maaari, upang sa pamamagitan ng kagandahan ng iyong buhay, ang iba ay magkaroon ng inspirasyon na maglingkod sa Kanya. Malinaw niyang sinabi, "Ako ay gagawa ng pagkakaiba sa pagitan ng mga naglilingkod sa akin, at sa mga hindi naglilingkod sa akin."
Ginawa niyang kakaiba ang mga Israelita, hanggang sa puntong gusto ng mga tao mula sa ibang mga bansa na tularan sila. Inutusan pa niya sila na huwag mag-asawa sa mga tao ng lupain, ganyan niya kanais-nais na maging kakaiba sila sa iba. Ang katotohanan na hindi ka dapat magkasya ay hindi nagpapahiwatig na hindi ka dapat magkaroon ng mga kaibigan, kapitbahay, kaklase, at kasamahan. Gusto ng Diyos na maging liwanag ka, kaya natural kang makikipag-ugnayan sa mga tao. Gayunpaman, hindi ito dapat dumating sa kapinsalaan ng iyong kaluluwa. Hindi mo dapat kailangang patuloy na sugpuin ang iyong tunay na sarili, ikompromiso ang iyong mga prinsipyo, o sirain ang puso ng Diyos para lamang magkasya sa isang grupo o makakuha ng pagtanggap mula sa iyong mga kapantay. Hindi gusto ng Diyos na maging loner ka, pero ayaw din niya na makihalubilo ka sa maling pulutong. Ikaw ay ginawa upang tumayo, hindi upang magkasya. Manindigan para sa Diyos at kumatawan sa Kanya saan ka man pumunta. Idiniin ng Biblia na ang pakikipagkaibigan sa sanlibutan ay pakikipag-away sa Diyos, na nagsasabi na ang isang kaibigan ng sanlibutan ay nagiging kaaway ng Diyos. Ang tanong pagkatapos ay lumitaw, mas gugustuhin mo bang maging kaibigan ng mundo o kaibigan ng Diyos? Sa panahon ng kanyang ministeryo sa lupa, hindi sinubukan ni Jesus na makibagay sa mga eskriba at Pariseo para tanggapin nila siya. Nanindigan siyang matatag sa kanyang mga paniniwala at walang takot na ipinangaral ang katotohanan. Ang takot na matawag na weirdo, ang takot na itakwil, at ang takot na kutyain o punahin ang madalas na humahantong sa mga tao na ikompromiso ang katotohanan. Kung ang mga tao sa paligid mo ay komportable na makisali sa chismis at paninirang puri sa iyong harapan, maaaring ipahiwatig nito na hindi mo pinangangalagaan ang mga pamantayang dapat mong gawin. Ang desperadong pagnanais na magkasya ay maaaring humantong sa pagbaba ng mga pamantayan at paggawa ng mga dahilan para sa maling gawain. Upang mamuhay ng tama, hindi isinasaalang-alang kung ang iba ay kaakit-akit ka o hindi, kailangan mong maging sigurado at tiwala sa kung sino ka. Ang katapangan at pagtitiwala na ito ay nakaugat sa iyong seguridad kay Kristo. Kapag ang iyong pangunahing hangarin ay pasayahin ang Diyos, isasaalang-alang mo kung ano ang magpapasaya sa Kanya sa bawat sitwasyong nararanasan mo. Panahon na para magpasya kang yakapin ang iyong pagiging natatangi kay Kristo. Settle in your heart na hindi ka babagay kahit saan, at hindi lahat magugustuhan ka, at okay lang. Hanggat ang Diyos ay tumitingin at ngumingiti sa iyo para sa pagpapalaki sa Kanya, iyon lamang ang dapat na mahalaga sa iyo. Itigil ang desperadong pagnanais na umangkop at tumuon sa pagtayo para kay Kristo, kahit saan mo makita ang iyong sarili. Magdasal tayo.
Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo ngayon upang humingi ng awa sa lahat ng pagkakataong nakipagkompromiso ako upang umangkop sa hindi ko dapat mabilang. Ikinalulungkot ko ang maraming beses na hinayaan kong manalo ang takot at hindi ko ginawa ang dapat kong gawin. Dalangin ko na tulungan mo akong huminto sa pagsisikap na umangkop. Hindi ko ipagpapatuloy ang pagbuhos ng aking lakas sa pagbuo ng isang maling imahe ng aking sarili. Magtutuon ako sa paglaki at pagiging pinakamahusay na maaari kong batay sa iyong mga pamantayan. Tulungan mo akong hindi na isipin kung ako ay tinatawag na boring o kakaiba. Tulungan mo akong palaging maging malay sa kung ano ang iniisip mo sa akin at kung aprobahan mo ako. Hindi ako magiging abala sa paghahanap ng pag-apruba o pagtanggap mula sa mundo. Tulungan mo akong makontento sa katotohanang tinanggap mo ako at tinawag mo akong sarili mo. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na yakapin ang aking pagiging natatangi at panatilihing maging lahat ng gusto mo sa akin. Hindi ko pipigilan ang sarili ko na mapabilang sa maling karamihan. Magiging may kumpiyansa ako sa aking sarili ng walang takot. Isinara ko ang bawat kasinungalingan ng dyablo na aking nilunok kawit, linya, at sinker. Pinipili kong maniwala sa salita ng Diyos at kung ano ang sinasabi nito tungkol sa akin. Hindi ako tinutukoy ng mundo, kaya kung ano ang iniisip ng mundo sa akin, ay hindi ako gagalaw. Bigyan mo ako ng biyaya na manindigan para sa katotohanan at mamuhay ng higit sa kompromiso. Kumpiyansa akong ipahahayag ang aking pinaniniwalaan ng walang takot. Panatilihin akong sapat na malakas upang mapaglabanan ang backlash ng paninindigan para sa kung ano ang pinaniniwalaan ko, na maaaring iba sa kung ano ang pinaniniwalaan ng iba. Nagdarasal ako para sa biyaya at lakas ng loob na lumaya mula sa mga maling samahan kung saan ako ay nagsisikap na magkasya. Tulungan akong muling ipakilala ang aking sarili sa kanila bilang kung sino talaga ako nang hindi sinusubukang magpakita ng maling pagkakakilanlan. Ang layunin at focus ng aking buhay ay mapasaya ka sa lahat ng oras, sa lahat ng gagawin ko, at sa bawat relasyon. Hindi kita sisilipin o itutulak na mawala ka sa buhay ko. Ikaw ang Panginoon ng aking buhay, at iniaalay ko ang aking buong buhay sa pagpapasaya sa iyo. Ama, iutos mo ang aking mga hakbang patungo sa kung saan mo ako gusto. Kung paanong pinangunahan mo si Abraham mula sa kanyang sariling bansa, patungo sa Kanaan, akayin mo ako sa kung saan mo ako gustong mapunta para masulit ko ang aking oras dito sa lupa.
Salamat, Ama, sa palagi mong pakikinig at pagsagot sa akin kapag tumatawag ako. Kunin ang lahat ng papuri sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung sa tingin mo ay nakapagpapasigla ang video na ito, mangyaring bigyan ito ng thumbs up at mag-subscribe sa channel na ito para ma-enjoy ang mas maraming nakakapagpatibay na video tulad nito. Salamat sa panonood at makita ka sa susunod na video.